Ayaw niyo ba? Ayaw niyo?
Championship game na. Umpisa na.
Live ka na, live.
Oo, live na yan.
Ano ba yan?
Ano yan?
Ito yung mga papremyo. Shout out sa inyo lahat dyan, mga nanonood.
Bro, lagay mo rin ako, bro.
Alam dito ah.
Bakit may wawasakan? May wawasakan ba sa'yo?
Ayan, maglalaban, Abager tsaka Riyadh Night. Tapos na yung kanina, third place yung ano, yung Titans. Ang daming tao.
Ha? May nagbibenta?
Ha? Ay, apat, may nanonood. Apat nga, yun. Shout out sa mga silent viewers dyan, ha.
Tubig, tubig! Tubig, tubig! Uy! Tubig! Tubig, tubig!
Hello, hello.
Uy, tubig! Woo! Tubig, tubig!
Pani, pani! Pani! Boya, boya!
Uy, magandang gabi sa ating lahat. Welcome to Manyan Sports Center.
Shout out, oh.
Okay, this is Championship.
Shout out sulit.
Ayun, sino ang dito nakapaglista?
Ayan, may parapol. May parapol, ayan, ang dami.
Championship game between Slashers and Ignite.
Oh, parapol, ayan, umpisa na. Magandang labanan to. Finals na.
Sulatan mo pa rin sa'yo. Sulat mo pa rin. Sulat mo, damihan mo. Lagay mo na rin sa akin, parang dami.
Nuko ka rin kawari, oh.
Ayan, daming parapol, oh.
fifty-five na lang, fifty-five oh.
Sombrero Roma. Hermes. Sombrero pa.
Pakishare lang yung live natin, mga idol. Pakishare lang para mapanood nila yung finals. Mga hindi na nakapanood. Dito sa malayo sa exit dito, ma- pwede silang manood ng live. Pakishare na lang.
Tapos Emilio ko lagay mo.
Habang papel, pakisulat mo daw si ano, si Ar... Ah, wala, hindi ko lang makita dito, nasa...
Sino ba?
Hindi, di si ano, yung kakilala ko rito. Hindi, si Arnold.
Okay, this is sixth season of Bas Industrial Basketball Players Association.
May papel pa dyan? Yung isang papel. Yung isang papel.
Championship Games. Siyempre, bago pa natin matatapos yung larong ito, sixth conference.
Uh, shout out kay James, the P B L.
Okay, shout out na kay James, the P B L James. Kin. Ano yan?
Walking. Walking kayo, walking.
Okay, siyempre, hindi natin na uh, pwede matapos yung larong to, hindi tayo magpapasalamat sa ating major sponsor, Ma'am Jane.
Shout out Renz Katapang, shout out sa'yo. Salamat sa panonood.
May-ari ng Jane Garments Collection.
Pag-share ang video natin, idol.
Salamat sa pagmamahal sa basketball ng industrial.
Mag magandang bakbakan to.
Salamat sa mga papremyo.
Match, match ba o hindi?
Salamat sa mga pakain.
Match kaya yan. Naglaban na itong dalawang sa elimination.
Sa lahat ng sponsor, Kuya Moises Quezon, maraming salamat.
Tinalo yung ano rito. Tinalo nila yung Abaker dito.
Yung mga pataya kanina,
Marvin Cocadis, shout, shout out sa'yo.
mga nagpapataya, sana all.
Wala si Noynoy, hindi talaga dumating.
Of course, S B P Award, maraming salamat.
Puka, may nanonood na. Puka na, may nanonood sa likod. Sa elimination, tinalo nila yung ano rito, yung Abaker. Abaker Slasher. Ignite ang panalo ng elimination. Ayun, sila nag-harap sa final. Makakabawi kaya yung Slasher.
Dito sa side na to, Batola.
Oh, ito, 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 sila Batula. Sa green, oh. Shout out kay Santos da, from Alwatad. Alwatad ba yun? Shout out Mike, Mike Delta. Pag-share lang po yung live para mapanood nung hindi nakapunta ngayon championship game. Salamat. Shout out.
Ah, sa green, nineteen. Sa Ignite, twenty.
Gandang laban to. Oh, yung may karga dyan, bigay na. <laughs>
At uh, welcome sa Industrial Basketball League, sponsored by John Garments
Kasador yan eh. Baka ma...
This is championship game between Riyadh Knights and Napakers Lazarus.
Nilista na, pati yung, pati yung nandun sa Pilipinas. Pati yung nasa Pilipinas, nakalista na.
Swerte, swerte mananalo dyan.
Yung mga hindi nakapaglaro ng sixth season.
May sunod pa daw na seventh season. Barkadaan o Intercompany.
Muli, maraming salamat sa ating sponsors, Jane Garments Solutions, Kuya Moises Dizon,
By September, mag-uumpisa yon.
S B P Aboard, Industrial Bikers, oo, Kuya John Mancinido, sana, second season. Ayan, ating Marshall, si Chana. Sa mga Parapol Foundation.
Barkadaan, bikers lahat yun ha.
Oo, marami. <laughs>
Yung Pogo, yung Pogo, yung Pogo. Kuya, biker season two. Seleksyon ng bikers. Sasali namin. Hindi, all, all-star, all-star ng ano?
Shout out Mike.
All-star, all-star ng bikers.
Mike Delta from U A E. Shout out sa'yo.
Wala, wala pa lang championship.
Salamat sa panonood.
Natalo sila Kuya John, kaya mag-round two pa sila. Yun po, kagulang ng aming Kuya John. Kung natalo ka, kung nanalo kagabi, championship agad sa Biyernes yun.
Bebong, sabi mo yung mananalo
Shout out Vic Namit. Shout out sa'yo.
ng bikers.
Shout out daw kay Bro Elmo. Bro Elmo.
Lalaban sa selection ng bikers.
Sigurado na ba yun?
Oo, pustahan. All-star, all-star ng bikers.
Watching from Gatip. Salamat.
Kaso karera, karera.
Ayan, Mamiyan Sports Center. Ito yung may-ari ng arena, oh.
Shout out Jun Mendoza. Oh, pwede. Kung alam mo yung Exit sixteen, Industrial. May seventh season pa.
Ito, isa to sa associate na naka-Pilipinas.
May